Ayan, inililiko mga idol. Tingnan natin. Uy, na-postpone pa. Si paring Ogie ito mga idol. Ay hindi, si Boss Bulig pala. Tigilin mo na, idol. Uy, talaga namang pininahan pa yung trailer. <laughs> Si The Black mga idol. Picture. Pare, sino yun pare? Bago yata yan ah. Ah. Bago pa lang to. Umuo nga, hindi naman kinukuryente. Ba't ba ganun? Ba. Bago lang ere. Ay, Jason De La Cruz, shoutout ng mga idol, si Tasio De Guzman, Manson at si Alcid Gomez, shoutout. Saan ba may laban, idol? Parang sa ano yata, idol eh. Yung sa sinasabi nila sa Pampanga, pero wala pa akong balita, idol. Hindi pa masyadong ano yung balita eh. Hindi pa masyadong matunog eh. Ito mga idol, next race. Si Diamond ng Candating mga idol, kay Boss Leleng, shoutout po sa team ni Boss Leleng at team Candating. Kala Kuya Nel Pelayo, kala Kuya Albert at family Borja, kala Nanay Eli mga idol. Shoutout po. Shoutout din po kala Kuya Barok mga idol. Kay Apong Box at kay Apong Jokes mga idol, shoutout. At <clears throat> ang takbo mga idol ni Diamond ng Candating. Ang pagkakalam natin mga idol, parang tatlo o dalawang champion na to mga idol. Buhat nung napunta siya sa Candating mga idol. At dito ko mga idol, eto kumanana si Diamond, tingnan natin. Ayan, Sus Mariosep, lintik ang ulong mga idol. Oh. Gigil na gigil yung paa. Ayan, Sus Mariosep, Diamond. Huliin mo, JOEBOY AI Idol. Pigilin mo na. Pigil na pigil naman, napakabait mga idol. Siyado, bait.
Nakakatapusan sinasabi ni Kanya. Tsaka yung kanlaon nila.
Peds Peter, idol, pabati ng happy birthday kay Boss Jomar Gutierrez. Happy, happy birthday at belated happy birthday kay Boss Peds Peter. Shoutout sa'yo, idol. Pakisabi dyan kay Diamond, 1 week or 2 week, ready na si Spoiled, pwede na si Spoiled. Ba? Agustin family, shoutout po. Lintik yumutyut ang ulo. Uy! <laughs> May slide. Idol, second race. Si The Black. Shoutout mga idol sa may-ari ng The Black. Family Dilara mga boss. Go na yan. Lintik yung ulo ni The Black mga idol. Oh. Niyuyutyut yung ulo. Huliin mo ng maganda, JOEBOY AI Idol, si The Black. Pigil mo na, parang yan. Pigil na pigil naman. Shout out. Ito mga idol, si Canlaon. Canlaon ba yun? Popogi ang mga kalabaw ni Boss Leleng. Ganda ng yut-yut ng ulo nito. Hindi pa yata parang nakapost yun, yung sa may October.
Hindi pa pare. Pinakuha ka rin ng mga kondo na nagpapakarera. Binila namin ng kalabaw nitong araw.
Sa tito ko mga idol, eto, kumanana. Si Diamond, tingnan natin. Ayan, Sus Mariosep, lintik ang ulong mga idol. Oh. Gigil na gigil yung paa. Ayan, Sus Mariosep, Diamond. Huliin mo, JOEBOY AI Idol. Pigil mo na. Pigil na pigil naman, napakabait mga idol. Siyado, bait. Go na yan. Lintik yung ulo ni The Black mga idol. Oh. Niyuyuchut yung ulo. Huliin mo ng maganda, JOEBOY AI Idol, si The Black. Pigil mo na, parang yan. Pigil na pigil naman.